Hi Earthlings! This is Chris again and I miss you all. It's been a long time I did not upload in my channel. Sorry po. So this time, mag-unbox ako ng product from TikTok. And let's find out what's inside. Ah, solar. <laughs> Sorry, I almost forgot what is this because matagal kong hindi siya na-unbox. And this is this buy one take one? Wow, buy one take one pala ito, guys. Okay, one. Kailangan natin ng scissor, no? Kasi, tagal-tagal din natin siya mabuksan. Dalawa. Okay, so tingnan natin what's inside. Excited na akong makita ano ang laman nito. Okay. Wow. So, ito siya. Tadaan! Ang cute! <clears throat> At saka, ang kanyang solar panel dyan. Tada! Oh, ay, may free battery pa siya at mga screw. And remote control. And manual as usual. Do not throw this away. Okay, ito yung laman sa first box. Okay, pailawin natin. I-try natin agad. Kasi madali lang naman siyang i-operate. Okay, tingnan natin. Saan ba siya? Ay, dito. Dito siya. Okay, ganyan. Na, I need help. Sige, tingnan nyo maigi paano siya isaksak para alam din ninyo paano. Tapos, baka hindi niyo din alam paano ilagay ang battery. <laughs> Ayun. Meron na kasing remote na naka-open. Hala, ang ganda na ng mukha ko. Ang ilaw, ang ganda. Pwede din palang gamitin ang solar para pang mag-vlog-vlog, para magklarong-klaro yung tagyawat at saka yung mga oil. Ew. So, hindi ko na nailagay dahil meron na kaming remote sa unang ano namin. Pero, madali lang talaga itong ilagay. Tingnan nyo lang yung positive and negative. Ayun. Nagbi-blink siya kasi in-on and off. Yan. Ganyan.
Ang galing. Tapos meron ditong pangsabitan. Tingnan yung maigi. Oh, tingnan niyo ha. Ganyan. Yun. I-off mo na yung ilaw para mag... Yan. Ito na lang ang naka, ano dito. Ang ganda! Sobrang ganda talaga niya. Oh, wow. Pwede na talaga to siya sa ano, bahay. Kahit walang ano. Ang ganda talaga niya. Yun. Kaya, click the yellow basket kung nagustuhan niyo ito, kung balak din ninyong makasave ng power supply. Dapat ano tayo, mag-encourage ng maggagamit ng renewable energy para makatulong tayo sa ating kalikasan. So, 500 ano? 500 watts siya, guys. So, click the yellow basket na lang para tayo ay magkaintindihan. Bye! Paki, ano na, paki-off na.